Guys. Hello. Hi ka. Welcome to my guys. Hi vlog. Welcome to my guys.
Uh,
Excited ka na?
InDrive.
Nag-book tayo ng InDrive. Parang Grab din yun.
Press it, press. Press mo, press.
saan?
Yan, handle. Press. Ay. Di ba tinuruan ka na ni Lolo Dad? O, dali, atras. You press it. Yan.
Paano ako uupo?
Ay. Hmm. Hindi naman yan upuan mo eh.
Ito.
Huwag na, malalaglag pa yan si Tyrus.
Hindi yan, boy.
Sinasabi ko sa'yo.
Hindi yan, boy. Kapit ka lang, boy. Yan. No.
Vloggeris din to eh.
Yeah.
Video to, video. <laughs> Aberya. Kakabilin lang. This is video. What can you say?
Hello guys, welcome in the video.
How's your ano, boarding experience?
Um, um, good.
Mm, um, stressful?
Yes, I'm
You're stressed. J J.
Video yan, D J.
Si Kali umiiyak na.
Sa Cebu ng ingay.
Ano, Tyrus? Sabi mo? Tara, dun daw.
Okay, thank you for waiting po. By the way, I recommend you to try Filipino dessert. We have the Ron Puto Bumbong Bibingka. And this is our luncheon area po, toilet that way. And we also have halo-halo and Pomodoro ice cream.
Hi, ma'am. Good morning. Morning.
Good morning! Welcome home to House of Lechon.
Morning po.
Good morning, sir.
Hi, good morning. Welcome to
Mama, I want ice cream.
Mamaya, kain muna tayo. Ito na mga, ang mga mandirigma.
Ugly.
Show mo sa kanila, dali.
Go garden.
Lot. Lot, hingi kami menu dyan, Lot.
<laughs>
Menu. Sabi mo menu. Menu, menu.
Pakita natin yung menu.
Hingi kayo menu.
Yes, sir.
Isang kilo daw, sharing na lang, tas order na lang ng solo.
Ito.
Order daw isang kilong lechon, tapos mag-solo na lang daw. Yung sharing lang yung isang kilo.
Yes. Tignan natin yung menu nila.
Ha?
Tingnan ko muna yung menu ni.
Dude, ito nga kulang pa.
Sige, kaya po natin yun. O, sige, ikaw na.
Para ang mangyayari, isang kilo daw o dalawang kilo,
This.
Okay.
sharing yun, tapos mag-solo na lang daw yung mga lechon.
Ano pa po?
Kung three thousand, pwede lang tayo.
Video-video lang.
Wow, dito yan. Yan. Mura pa lang, oh.
Siyempre, yung chicharong bulaklak. Ayun, dito yan, dito yan.
Yun, dito yan.
CEBU, MAGINGAY! Lolo, wala kang... Sabi mo gising-gising sa'yo.
<laughs> Punta pumunta kay Huso lahat.
Wow! Wow! Okay lang gumastos, huwag niyo lang ito total.
Huwag na yung total ah.
Basta huwag ito total.
Nagbayad.
Okay lang gumastos, basta kayo magbabayad.
For your regular lechon, the lechon sauce. Dito yan.
Ayun na, lechon.
Sila, sila na ano.
Tapos gusto mo chicharon bulaklak na yun?
Hi, good morning. Welcome home to House of Lechon.
Yun, thank you po.
Oo. Naman, di kasi ako kumakain ng lechon, pre.
Yabang. Hi, Rose. Hi. Ayaw? Ayaw pa din? Ayaw niya pa rin.
Deliver, guys. Dito kami ngayon sa ano, kalaban ni Goku.
All boys, all boys. All boys, mga yeboy.
Si Makoy pa.
Wala nga eh.
All guys muna. Okay.
Si gawa talaga to eh.
Game na jump shot. One, two, three, go!
Junks.
Tara, tara. O, mga
<laughs>
ayaw pa po.
Hindi, iba pa yung ano, dried mango. Iba pa yun.
Oh, pero hindi daw, hindi daw kasi natin anong the way dun eh.
Ah, malayo.
May ibang landas daw tayo, pumunta tayo dun eh.
Okay.
Pwede naman daw, kaya lang. Alanganin daw.
Expose Filipino. Hindi naman sisindihan lahat yan.
Okay, nakakita tayo ng mga
Kung meron yun lang, dapat meron ng mga yan. Yan yung tinatawag na mirror meaning.
Asim.
Vlogger to eh.
Po.
Ito sa akin. Tignan mo yung mga kukuha nila, mga delikado.
Tanda mo to, te, oh. Nakapula.
Kasama to yung
Yeah.
Si, si Kate tatlo.
Ito, kitchen na yan yung nakita.
Okay, tayo. Tayo tatlo, forty.
Yeah. Yeah.
Hindi, sa akin yung free. Tig twenty kayo.
Magkano to, sir? Sir, magkano?
Kano daw sir?
fifty percent off na lang po. Um, tapos po,
Oo. Posto, huwag ka lang papahuli.
Galing ah.
Tungtong mo. Lagay mo dun. Lagay mo.
Di pag kumuha ka naman, di ka naman huhulihin.
Oo. Tapos sabihan ka lang naman eh. Ah, ano finish mo?
Baby girl.
Wala ka. Kasi mo no, ano. Sipon ka kasi no.
Dito kami. As a diabetic person. Pasok na, Tyrus. Go. Inside the tunnel.
Ah, si, nasa na po yung mga tinur ko? Um,
Ano?
Ito po ang ano, the founding of Cebu. Ito po ang mga founder ng Cebu.
Hello.
Bet, tumpukan sila Bet, oh. Diyan pa Largo. Fuego!
Diyan pa talaga kayo ah.
Fuego!
Sasabihin ako sa inyo everyone! O sige,
Fuego na ta, fuego. Ge. Oh baby, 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 my baby, baby, can't you
Ito na pala yun eh.
Ya, dungan mi ya. Dungan mi.
May entrance fee po?
Walang entrance. Libre lang. Walang entrance.
Wala na.
Ako, ako, pogi ako. Yan. Pogi agmamaganda.
Oh! Bars.
Ah, Bruce Lee. Bye-bye, ingat kayo ah. Ingat.
Ay, sorry, be.
Yung pa, ano?
May kuryente?
Wala naman. Hindi ko naramdaman, baka manid na ako.
Sa utak mo lang
Alam mo ba naman, zero konti eh.
Oo, ang iyong coins ay kinain.
Maghulog na lamang po uli. Maaari lamang. Tingin, ito sa akin. Love sa'yo.
Bakit ganyan love mo? Fuck you ka daw.
Fuck you.
Kailangan mo ang kamay ni Kali.
Walang point five. So, oo. Pag, tsaka maraming nakikita.
Oo. Happy siya pag maraming hangin.
Bugs. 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 Ikaw ah. Best actress ka kanina eh.
Tumbling, tumbling.
Natin, ano natin?
Ah, yung mga mga may bilog lang.
Paano yung sayaw? You can make the flowers, pretty little baby. <laughs> Sa vlogger.
Vlog-vlogan. Stop, S M. Ganda dito.
Hingal ako.
Hindi kaya gabain yung may-ari nito.
Raymond.
Ang dami parang bulkan.
Ang ganda pala nito. Kitang-kita yung ano, yung ano. Yeah. Ngayon tayo sa
Yeah, three sixty Skyway!
Skyway. Skyway. Yeah.
Ayan, ang lamig sa China.
China.
Lamig sa China.
Sinabit ko, Toy. Ah.
Ikaw, Tyrus.
Sabay na kayo, sabay.
Tupak, tupak. Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, up, triangle, circle, ano,
Sabay na, sabay.
Left, right, left, right.
Pagod na ako. Oh, pahinga muna.
X, back.
Right, left, left, right, left, right, left, right, left, right, eh, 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 palakpakan, wala bang palakpakan dyan? Palakpakan naman dyan! Woo! Left, eh, <laughs> eh, next. <laughs> Ang galing, ang husay. Ang husay nun ah. Eh.
Tapang daw sa'yo. Oh, ikaw na.
Eh, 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 Cardo Dalisay, eh, eh.
Wala na tayo sounds.
A game.
Yan na.
Yung robot niya, pre, para epilepsy.
Eh, eh,
Parang may sakit yung isa.
eh, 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 eh.
Oh.
Ate.
Gaganon tayo, Tyrus. Ililipat ko sa'yo.
Papasa. Tama. Oh.
Oh. Sa akin, balik mo sa akin.
Ibalik mo sa akin.
Ano, layo gago.
Binalik. Balik mo.
Balik mo.
Hey!
Hey! Ibalik mo.
Eh, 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 eh. Eh. Oh, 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 oh.
Kami sa tuktok, may handa!
Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday, Papa! Happy birthday, Papa!
Hi, Lou! Hi! Welcome to Cebu.
Hi!
Kamusta sa ibang bansa, Mare?
Kanya lang tayo.
Isa rin tayo?
Bawal ako.
Isa rin tayo.
Hindi, isa rin tayo.
Bali, dalawa lang kuya. Bigyan mo sa ano yan?
Hindi tayo sa isa.